Gilayong gisugdan sa kapulisan sa managlahing presinto ang ilang tagsa-tagsa katrabaho sa pagmuntar sa Comelec checkpoint o sa kasignal nga nagsugod na ang election period alang sa May 12, 2025 national ug BARMM parliamentary election. Usa ang trabahante sa kumpanya nga si Dexter Mungis ang gipahunong sa checkpoint sa Kalumpang nga gipangunahan ni Police Major Wesley Matiliano.
Nila.
Nya sa resulta.
Di man daw. Ay, papumaning ninyo. Ning mga driver. Mabigyan na po, para di mo dapat.
Buntag sa adlawng Domingo alas 7 sa Tumbler Checkpoint gihimo ang paglusad sa Comelec Checkpoint. Anaa si Comelec Director Wilfred J. Balisado, unya ang Police Regional Office 12 OIC Director nga si Brigadier General Arnold Argente.
It will serve as a warning and at the same time information na rin sa mga motorists natin and everyone else na nagbiyahe na nag-start na yung election period natin at implemented na natin yung gun ban.
Lahat po ay pinagbabawal na magdala ng baril, no? Na lahat na sa labas ng kanilang bahay o in public places, except with kung may certificate of authority from the Commission on Election.
Akala ng ating mga mamamayan eh, pahirap itong checkpoint. But hindi ito inconvenience. I-check lang natin yung safety and security ng ating na lugar.
Luwas sa gun ban, lakip sa ginalantaw sa kapulisan ang papili sa mga motorista o ginatikitan ang adunay kasupakan sa balaod, trapiko. In the heart of changing lives, kini si Verjason sa 89.5 Brigada News FM Jensen, The Music News Authority.